Kahit na may 200 plus chickens ako, bakit hindi sila nagkakasipon o ang tinatawag na coryza? Isa sa aking ina-administer na for sure nakaka-contribute dito
Sa Coryza vaccine. So, i-prepare natin ito.
isi-share ko sa inyo. Tara! Sa kabila ng daan-daan kong manok, hindi nagkakaroon ng malalang sipon ng aking mga manok. Bakit? Paano? Ipapakita ko sa inyo.
Pero bago yan, dahil napakaganda ng umaga, drone shot muna tayo.
Ipakita ko rin muna ang bagong batch natin na sisiw, ang batch 22.
Di ba? Umabot na tayo sa batch 22. Nagsimula na tayo syempre sa batch 1 obviously. Ngayon, 22 na tayo. Na, take note ah, every batch, may 4 months tayo na growing period and syempre may overlap naman kahit paano.
Ilang araw pa lang yan sa amin. Ito na ang aking batch 21 na nasa grower house.
Sila ngayon ay 7 weeks old. Sila ay next week ay lalabas na papunta sa pasture natin. Pero bago yon, kailangan kasi natin ng preparation sa kanila para naman handa sila sa laban ng ating kalikasan.
Kaya magbibigay tayo ng Coryza at saka Lasota plus IB. To prepare, inihanda ang net na ilalagay sa gitna ng grower house para panghuhuli. Aba ay hindi naman patentero sa loob, madaling manghuli ng mga manok. Nang sa ganun din, ihahagis na lang sa kabila ang nabakunahan na. Matapos yan, pinrepare ko naman ang bakuna.
Matagal-tagal na rin hindi ako nakakapagbakuna, kaya ito ang gagawin natin ngayon.
Kailangan natin ng yelo syempre. Kailangan kasi sila ng yelo all throughout pagbabakuna para ma-retain ang vigor ng vaccine. First point,
I-check natin yung expiration date nitong diluent at ng mismong bakuna natin.
pinagdudugtong lang ang diluent at mismong vaccine, then mekos-mekos na. Ang isang set nito ay for 1,000 heads. Pero dahil 115 lang ang mga manok, ang sobra nito hindi na pwedeng gamitin.
So ready na yung ating Lasota plus IB.
At sa Coryza vaccine naman, dahil killed vaccine ito, ito ang pwedeng gamitin ulit ang tira, basta tama ang storage. Kaya nilagay namin sa plastic bag, binutasan ito, may yelo magkabila. O di ba? Isinasabit namin na parang swero para hindi manghigop pabalik ang ating auto syringe. Itong auto syringe na to, mura lang, pero ang laking tulong sa pagbabaksin. Mabilis at less hassle. Kung mano-mano pa rin ang syringe nyo sa pagtuturok ng maraming manok, lipat na kayo dito. Para hindi mapasobra ang pagtuturok sa manok, nabili kami ng 1cc na syringe at karayom nito ang ginagamit namin. Ginagamit natin na stopper ang takip nito na pinutol sa gitna.
Then iset lang natin yung ating hiringgilya to 0.5 ml.
Meaning, kada pindot, may lalabas na 0.5 ml na Coryza vaccine. Okay, all set. Si J-Man ang tagahuli.
And check niya ang
Mata.
Si John Paul ang tagapatak.
Saan ang patak?
Sa mata at sa ilong.
At ako naman, tagasulat ng timbang at turok ng Coryza vaccine. Marunong pa kaya ako? Tagal ko nang hindi nakapagturok nito ah.
Sa binti tayo nagtuturok kasi intramuscular ito, pa slant yung ating pagtuturok. Para sure tayo walang matatamaan na buto o yung mga ugat. Kasi pag natamaan yon, pwede na lang ika-tsugi.
Natapos namin ang mga layers. 97 out of 100. Not bad ang rate natin. Then ang rooster naman. Para sa pinakalas natin, ika-18th na tandang.
Okay, ito yung last natin na manok. Ayan. Kaway, kaway.
Kaway daw, kaway.
And then yung ating tandang 18 siya. Ibig sabihin pala, <laughs> ang naging mortality natin all throughout sa 7 weeks natin ay 5 lang.
Meaning, 115 out of 120 ang mga manok natin. 4.17% mortality rate. Not bad. So far, so good. Para sa proper disposal ng ating mga tirang bakuna, ang Coryza vaccine, store lang natin ulit yan. Ang syringe, kailangan ibabad at banlawan na mabuti sa malinis na tubig at pindutin ng pindutin hanggang luminaw ang syringe. I-air dry bago itago. Para sa Lasota, which is live vaccine, lagyan ng Zonrox ang lalagyan nito at pinaglagyan ng yelo. After 2 hours, pwede na natin i-drain at itapon sa basurahan. Yun lang, peace. Kung naghahanap kayo mga ka-off-duty ng instant na ulam, ang Spicy Chicken Pastil by Garaponica Off Duty ang sagot dyan.
Kaya bili na kayo ng Spicy Chicken Pastil by Garaponica Off Duty.
Available ito sa mild tsaka sa extra. Sarap na rin.
Sarap! Woo!
Bili na kayo!
Bili na!
Katulad namin, nakatatapos lang ng chore sa farm. Masarap na ulam at walang mahabang preparation. I-partner sa mainit na kanin at dagdagan pa ng sili kung kulang para sa'yo ang sipa ng anghang. Available ito sa TikTok Shop at sa Shopee. Check out na!